Magandang tanghali mga idol. May palapit na naman bultuhan dito. Grabe. Laki nito. Oh, ang laki nito. Pangalawang bultuhan. Bultuhan na naman oh. Oo. Naku, si Kasuyo wala. Walang join timing na naman. Wala akong pantawag, walang load ito eh. <laughs> Laki oh.
Baba na ng mga ornal.
Idol, lalapit ako. Makukuha ko dyan konti. Laki oh.
Yan, kasama natin si Aga.
<laughs> Uy, shoutout na naman kay paring Brian. Nandito na naman pala oh. Pare, wala yan. Maganda yung sabi mo sa akin, timing talaga. Ang daming bultuhan binababa. Laki oh.
Yan, at ay dinadala na naman sa may ulog. At gagamitan nila ng ano, kawayan.
Ayan na. Bababa na po yan. Mukhang hindi naghuhuli sa laki to nung una ibinaba, yung huli ni Tatin. Ni Roel Kilas ng Barangay Bonbon. Ah, ito na po. Oh. Ang klase bilog na bilog to at medyo maganda-ganda. Magandang kutis. Makinis eh.
Walang iya. Ay, nasa ka na.
Timing na naman pag-uwi mo.
Doon pala sa bansa, pinababa na pala, dapat natin ano.
Ay.
Kaya dyan, di na namin nakuha ng binababa sa bangka. Nandito sa lugar nakita namin.
Ako pa naman aalis. Buti napatingin ako.
Hindi ko rin alam.
Oo.
Pero di na ako nakatingin kanina pa.
<laughs> Oo. <laughs> Ayan na.
Ayan guys.
<clears throat> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Kaya malalakas talaga ito mga...
Malalakas talaga to. Oh, babalian ka dyan. <laughs> Aw! Tindi naman ito. Oh. Panibagong bultuhan po ngayong araw.
Oy, may sasama pa.
Ayan oh. Andito po tayo sa fishing port ng Dinahican at tuloy-tuloy pa rin po ang pagdating ng pare, ang mga bultuhan ng mga naglalakihang tuna galing sa Pacific Ocean.
Mga matatakaw mag-ornal.
<laughs>
Shout out, jakpata ng mga hornal kayo.
Dakata ng mga hornal eh, lalaki ng tuna binababa eh.
Tawag na saglit, teka lang ha.
Ayan po oh.
Sabi,
Pahinga, medyo nahirapan sila oh. Ganyan po yung kalaki mga idol oh.
Ayan, kinaya lang po ng apat oh. Matibay itong mga to. Apat lang. Siyempre, shoutout kay Boss Ryan ng Barangay Bonbon. Shoutout kay Boss Ryan. <laughs> Ayun. Timing, maganda yung ano natin, punta natin mga idol dito at timing na chichimpuhan natin yung mga binababang bultuhan. Ikalawang bultuhan po ngayong araw. Second day natin dito sa Infanta Quezon. Sa Dinahican Fishing Port. Ikalawang ano natin. Oh, yun. Ayan oh. Wow! Another bultuhan po mga idol. Ayan isa, kinakalag po ang tali. Pinaparsala na po ng mga veterans na ano dito, ng mga mag-isda. Nasa 150 to 170 daw po kilo yan. Yung pong kanina eh naunang dumating pero mas malaki-laki sa tingin ko yun kumpara dito. Ayan po. Lalahi ng mga tuna.
Ayan na, nagtatawaran na sila.
Wala pa rin talaga si Kasuyo. Shoutout kay Idol Kasuyo. Timing na naman pag-uwi niya, saka dumating to. Surprise, hindi namin inasahan na dadating ng ganun lang. Talagang pabilisan ng mata. Laki oh. Ayan po, syempre, bibiding po ulit yan ng mga mamimili dito at tatawaran. Yung una po kanina eh ano po, dadalhin daw po ng Malabon. Babiyahe po siya. Hindi na rin po natimbang dahil walang dalang timbangan. Ay ito pong isang ito, malalaman natin kung ito po ay matitimbang. At syempre papakita ko po sa inyo kung ilang kilo po ang aabutin ng isdang ito. Kung dito rin po sa ito magkakabayaran ay atin po alamin kung magkano mabibili ang isang ito. Yan mga idol, mamaya usahin po natin ating lalapitan. Ayan, habang may mga nagpa-picture pa dito sa ano na to, sa dambuhalang tuna ng Pacific Ocean.
Say, say.
Ayan, tatlo na po yan. <laughs>
Hey, video, video, video.
Video po, oh.
Video. Ayan.
Ay, solid oh.
Ayan.
Yun, yun oh.
Uy, sulit oh.
Ah, yan, pang ano, pang thumbnail.
Sila. Ayan, shout out kila kuya.
Oh.
Grabe, ang lalaki na ito. Parehas malaki din nasa tabi.
Laki po niya, no?
Malaki din pala yung dalawa.
Ayan po. Oh.
Tatlo sila malalaki. Tatlong pultuhan. Tatlong pultuhan pala yun.
Kuya, sandali, picture ko kayo, sandali. Ito ba?
Ito yung bangka si Orto.
Tatlong bultuhan.
Ang nakahuli po nito mga idol ay yung bangka po na yun, no? May binababa pa po sila doon. Hindi natin alam kung mayroon pang kasamahan. Lalapitan natin yung bangka na yun na may bababa pa rin tuna. Tara.